Okay, good morning. <laughs> Shout out sa lahat. Sabado ngayon. Kaya magtatapon ako ng basura. Ayan oh. Pero, ito na. <laughs> Lubos-lubosin ko na. Sasabihin ko. May sasabihin ako. Kasi magtatapon ako ng basura. Pero mayroon tayong pagkwentuhan. Doon sa taong ano. Ganito yon. <laughs> Sandali lang. Aayusin ko lang yung karton. Maraming chocolate dito. Chocolate na expire. Hindi, gusto ko lang iparating dun sa uy! Ah, sandali lang, natapon. Ayun na. Pagpatuloy ko yung sasabihin ko. Yung karton kasi, ano eh, nahulog. Yeah. Doon sa, ano, sa mga taong yung pag nagsasabi ka or nagmi-message ka ng maganda, kahit nagsusuri ka pa, hindi ka papansinin. Tapos ngayon, pag pikon na pikon ka na, yung magpupost ka ng hindi magandang basahin, doon sila magpapakita. Doon sila papansin. Doon sila papansin sa sinabi mo. Pero, nung maganda mo palang sinasabi, didma ka hanggang sa mapikon ka. Tapos, kung papansinin ka naman nila, uungkitin agad nila yung nagawa mong, ay nasabi mong hindi maganda. Pero, dahil naman yon sa kanila. Kaya mo yon nasabi, di ba? Yung mga tao na yung ugali mo lang yung nakikita nila, pero sarado yung isipan nila sa mga ugali nila. Wala, talo tayo dun. Malapit na ako sa tapunan ng basura, di ba? Talo tayo dun sa mga taong sarado yung isipan nila sa ugali nilang tiniis mo ng ganon-ganon. <laughs> Hingal ako ah. Di ba? Ganon yon. Pag maganda yung sinasabi mo, walang pumapansin. At ngayon, kung napipikon ka na, nakasalita ka na ng hindi maganda, nakapos ka na, doon yan sila magre-react. Ngayon, ang naisip ko, ganito yon. Tatapon ko yung basura ko. <laughs> Hindi. Ngayon, kung sarado sila sa sarado isipan nila, sa ugali nila, na ugali lang ng iba, yung napapansin nila, wala. Talo tayo dun. Ito yung basurahan at ito yung basura ko. <laughs> Itatapon ko. Diba? Sila samantala ko lang sasabihin ko dahil doon eh hindi ako makapag banat kasi nga eh may tulog.
Di ba? Tatapon pa. Ganon yun. Sarado yung utak nila sa ugali nila na yung tiniis-tiis mo na wala ka namang sinukuan pero sila. Hello po. <laughs> Nagpa-vlog ako na. <laughs> Nagpa-vlog ako. <laughs> Yun, uwi na ako. Natapon ko na yung basura. Natigil lang akin yung vlog kay, yun, dumaan si nanay, nagkwento nga sa nangyari doon. Nagtanong kung natakot ba daw ako. <laughs> May nangyari kasing hindi maganda dito. Tsaka doon sa may tulay. May nagjumping. <laughs> Durog yung dalawang paa. Dito kakaiba pero sana mawala na sa isipan ko para hindi ako matakot. Pero di yun. Yung sinasabi ko, yun na yun. Yung mga taong saradong isipan nila sa ugali nila na hindi nila alam, na alam naman nila, <laughs> wala na tayong magagawa doon. Kaya matahimik na lang tayo. Kagaya ng mga nanahimik ng kaluluwa. <laughs> Okay? Pauwi na ako. Ingay ng aking truck. Yun lang. Hindi ko na ulitin, pero parang gusto ko ulitin. Na, di ba? Pag maganda yung mga sinasabi mo, hindi ka pansinin. Pero pag naiinis ka na, yung makasalita ka na hindi maganda, yun, doon sila papatol. Ganon. Pero yung mga mali-mali, eh, maliit na bagay lang. Pero sa mga kalukuhan, yung mga mangloko-mangloko, never ko ginagawa yun. Yun lang. Pag mapikon lang ako, pag hindi ako napapansin na ang ganda-ganda na ng sinasabi ko, naglambing na ako, may love you pa, wala. Pero pag maghugot-hugot ka na, doon na sila papatol. Ang ibig sabihin nun, away yung hanap nila. Tama na. <laughs>